Kapag ang isang tao ay inatake sa puso, madalas nilang hawak ang masakit na kaliwang braso. Ngunit ang puso ay nasa dibdib, hindi sa braso. Ngunit ano ang nangyayari? Kapag nakakaramdam tayo ng pananakit, kadalasan ay dahil naramdaman ng pain receptor natin sa balat na may mali, tulad ng hiwa o paso. Bilang tugon, bumubuo ito ng pain signal na naglalakbay sa utak kasama ang isang chain ng tatlong nerve cells. Ang unang cell sa chain na ito ay bumubuo ng signal, pagkatapos ay dinadala ito sa spinal column, kung saan ito ay pumapasok sa pamamagitan ng isa sa vertebrae. Doon nag-uugnay ito sa isang pangalawang neuron na nagdadala ng signal pataas patungo sa thalamus sa utak, kung saan nag-uugnay ito sa ikatlong neuron na nagpapasigla sa isang partikular na rehiyon sa brain sensory cortex. Sa puntong ito, lumilikha ang iyong utak ng pakiramdam ng sakit. Ang sensory cortex ay may mga part para maramdaman ang karamihan sa mga bahagi ng katawan, tulad ng mga kamay at paa, na may malalaking bahagi na nakatuon sa mga pinakasensitibong bahagi. Ngunit iilan o kaya ay wala sa sensory cortex ang tumatalakay sa sakit mula sa internal organ. Hindi ito nangangahulugan na ang mga organs ay hindi maaaring magpadala ng mga pain signal. Kapag ang pain signal mula sa nasaktang organ ay nakarating sa spinal cord, kadalasang napipilitan itong sumanib sa mga pain pathways mula sa iba pang mas sensitibong bahagi ng katawan. Sa partikular, ang pananakit mula sa isang may sakit na puso ay kadalasang napupunta sa mga daanan ng nerves sa spinal cord na nagdadala ng sensasyon mula sa braso, na siya namang nagpapagana sa bahagi ng utak na nakakaramdam ng pananakit ng braso. Ito ang dahilan kung bakit ang mga tao ay may posibilidad na makaramdam ng matinding sakit sa kanilang kaliwang braso sa panahon ng atake sa puso. Karaniwan, hindi talaga naiintindihan ng mga siyentipiko kung bakit. Ngunit binibigyang kahulugan ng ilang utak ang heart pain bilang nagmumula sa braso, habang ang iba ay binibigyang kahulugan ito bilang nagmumula sa panga. Ang sakit ay totoo, ngunit ang utak ay walang magandang paraan ng pag-alam kung saan eksakto ito nanggaling. Ang problema sa pagsasama-sama ng signal na ito ay hindi lamang nangyayari sa pananakit ng puso. Ang mga signal ng pananakit mula sa atay ay malamang na sumanib sa mga daanan na napupunta sa mga sentro ng pananakit sa leeg, at ang pananakit sa bato ay maaring sumanib sa mga daanan mula sa mga hita. Ngunit kadalasan, ang pananakit mula sa mga organ ay nararamdaman lamang sa kalapit na balat at mga kalamnan dahil sa paraan ng pagsasama ng mga nerve path. Ang hindi pangkaraniwang bagay na ito ay tinatawag na referred pain at tila ito ay hindi maiiwasan na paraan ng pag-wire ng mga nerves. Marami pa ring dapat matutunan tungkol sa kung paano binibigyang kahulugan ng utak ang pananakit ng mga organs. Ngunit kapag mas maraming natututunan ang mga siyentipiko, mas magiging mahusay tayo sa pagmamapa kung saan nagmumula ang sakit na nararamdaman natin sa katawan.